Pagiging marunong sa gobyerno at pagiging masipag. Yan po ang nakitang katangian ni Pangulong Bongbong Marcos para piliin si Senador Sonny Angara bilang susunod na Education Secretary. Ang buong kwento ibabalita sa atin ni Aileen Taliping.
Jupiter, ang pagiging masipag at maraming alam kung paano paandarin ang gobyerno ang naging alas ni Senador Juan Edgardo Sonny Angara, kaya siya pinili ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para ipalit sa nagbitiw na kalihim ng Department of Education na si Vice President Sara Duterte. Ito ang inihayag ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Baler, Aurora ngayong Biyernes ng umaga para ipagpatuloy ang pamamahagi ng tulong ng gobyerno sa mga magsasaka, mangingisda at pamilya ng mga ito na naapektuhan ng nagdaang El Nino phenomenon. Sinabi ng Pangulo na si Angara agad ang naisip nito noong naghahanap na sila ng bagong DepEd Secretary dahil nauunawaan nito ang problema at alam kung paano ang gagawin para magawa ang dapat na gawin sa isang ahensya. Nagpasalamat naman si Angara sa tiwala at kumpiyansang ibinigay sa kanya ng presidente at bagamat aminado siya na mabigat ang problema, tiniyak ng incoming DepEd Secretary na hindi niya ipapahiya ang Pangulo. Nakatakdang magsimula ng kanyang tungkulin bilang DepEd Secretary si Angara sa July 22 dahil may hanggang July 19 pa si VP Sara sa DepEd. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.